Magandang magandang hapon, oh. Alas tres na po na mahigit. Ah, sobra pa rin init. Oh. Ayan, samahan niyo po ako dito sa ating fishing spot. Sana naman ah, makahuli naman tayong tilapia o roho, huwag naman sana puro kanduli. Ayan, nahiya ako sa mga, mga viewers at followers. Hmm. Huli yata oh. Huwag lang kanduli. <laughs> Eh, ayan naman tayo. Kinakabahan ako rito eh. Guys, kinakabahan po ako rito. Oh. Kanduli oh. <laughs> Diyos ko po. Baby shark. Yan ako kinakabahan eh. Nagat na naman oh. <laughs> Huwag lang kanduli ah. Ay, wala yata. Wala yata ang huli. Kinagat po agad, kahagis lang eh. <laughs> Hmm. Naku. Naku, ubos. Oh. Hindi po kanduli yung ganun gumakagat. Kasi pagkakanduli po, nakakagat po agad. Mahatak. <laughs> Ubos pa eh. Oh, lakas sa pain. Hmm. Fly. Oh. Ubos, sampain na naman. Ang huli oh. Huwag lang pong kanduli. Diyos ko Lord. <laughs> Naku.
Hmm. Iba yung ano ko rito ah. Iba. Oh. Ay, nako Lord oh. Kanduli na naman. Oh. Eh, Diyos ko Lord oh. <clears throat> Ah. Uh. Uh, layo. Ano to? Hmm. Hmm. Nako. Uy, nako, Diyos ko Lord. Ano na naman kaya to? Ay, nako, natatawa ako rito sa nahuhuli ko. <laughs> Maiba naman sana. <laughs> Yung huli ko. Ay, nako, maiba naman sana. Ay, <laughs> tumatalon pa. <laughs> Ah, baby shirt again. Tumatalon pa po yung nahuli ko. Wala na bang mahuling ibang isda dito sa ilog? <laughs> So, huli oh. Oh. Ay, nakahuli sa wakas. Oh, ano kaya to? Ay, roho. Ay, hito oh. <laughs> Hito po oh. Oh, yaw, nakahuli ng ibang isda. Hito. <laughs> Ay, salamat Lord oh. Nakahuli ng hito oh. Hindi na puro kanduli. Ayan oh. Laki na rin oh. Good size. Native. Up, may tibo po ito. Ayan. Ayan po oh. Native oh. <laughs> Yan po yung sinasabi ko. Ibang isda ang nahuli ko. Hito naman oh. Hindi puro kanduli. Nakahito. Ayan po oh. Hito. Ayan, sa wakas po, nakahuli ng hito. Hindi puro kanduli na huli natin. May hito naman. Nahuli. Oh, pampain.
Yun, uwi na po tayo oh. At hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ayan, akala ko puro kanduli yung nahuli lang natin dito sa spot natin. Ayan, meron naligaw na hito. Huli siya. Ayan, good size na po yung hito. Medyo malaki na rin. Ayan, ito na po. Ayan, bali nakataw po po yung aking pamingwit oh. Ayan, maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa akin sa aking pagbablog. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po.